Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa araw na ito ay nandito kami sa isang bahay na ito ng isang lolo dahil ito ay naggagamot. So disclaimer lang po, sa mga naniniwala lang po ang pwede dito. Sa mga hindi naniniwala, pwede naman po kayo and hindi na kayo pwedeng mag-comment ng kung ano-ano pa man. So sa araw na ito, dahil nga yung kapatid kong lalaki ay ilang linggo na siyang may ubo at nilalagnat na hindi pa rin nawawala kahit siya ay uminom na ng gamot. So ayan, sa araw na ito, nandito kami para siya ay ipapatingin namin dito kay Lolo. And si Lolo ay lagi kaming nandito kapag sila ay may sakit pagkatapos namin ng galing na sa mga pagamutan, dahil kami naman ay nanggagaling na rin sa mga pagamutan sa mga ospital or health center. Kumuha na rin kami ng mga gamot doon. So yung mga remaining na mga sakit na hindi pa rin nawawala sa gamot, so dito namin dinadala sila. At sa awa ng Panginoon ay dito sila gumagaling. At gumaling naman yung mga sakit na iba na talagang kaya ng mga gamot na nabibili. So ayan, nandito kami ngayon. Ayan si Lolo, pinipili na niya yung mga kanyang gagamitin para malaman kung ano ang pwedeng gagamitin niya sa aking kapatid. At ayan nga, sinimula na niyang tingnan yung tubig na ibinaba niya sa ilalim yung bato. Ayan. So may sasabihin si Lolo dyan. Ayan, nalaman niya na masakit yung ulo ng kapatid ko. Minsan sumasakit yan, sumasakit minsan sa tagiliran, ayan sa may mga batok at sa gitna ng kilay, minsan sumasakit. At yun yung sinasabi niya na kapag sumasakit yung sa may pagitan ng kilay, yun yung dahilan na minsan dumidilim yung paningin. Yun yung paliwanag niya doon sa sinabi niya pagkatapos niyang tingnan yung tubig na nasa ilalim yung puting bato. So ayan, pinipili na naman niya yung ibang mga kanyang gagamitin. So ayan, yung mga nananiwala lang naman dito ang pwede sa video ito dahil mayroon namang iba na hindi naniniwala. So walang mawawala sa atin kapag naniniwala tayo sa mga ganito, as long as sila ay hindi nila tayo niloloko at hindi tayo hinihingian ng malaki. Si Lolo ay kung magkano lang yung pwede mong or kaya mong ibigay sa kanya ay tinatanggap niya ng kusa at minsan ay ayaw pa niya itong tanggapin. So kung sa atin naman ay may mabuti tayong kalooban, kung ano yung nakakayanan natin, kung ano yung best natin ay pwede naman natin ibigay sa kanila. Kasi kung bibili nga tayo ng mga napakamahal na gamot ay hindi tayo pwedeng humingi ng tawad or babawasan natin yung presyo ng mga gamot. So dahil sa mga ganito naman, kung alam naman natin na ito ay nakakatulong at nakakagaling sa may sakit, ay bakit naman natin hindi pwedeng ibigay yung best natin para sa kanila, di ba? So ayan na nga, naglagay na si Lolo ulit ng baso andyan sa mangkok na puti at may tubig na andyan na rin yung ibang bato na ilagay na niya. At yan, tinitingnan niya kung may mga dumi-dumi yung tubig, tinatanggal niya at malinis yung tubig dahil tiningnan ko na po iyan. Tiningnan ko na po yung tubig, ang tubig ay malinaw, walang ibang nakalagay kundi yung malalaking nilagay niya lang na puting bato at saka ang itim na bato na yan. So ayan. So sobrang pasalamat kami dyan. Ayan, andyan na nga si Lolo, nagpray na siya sa ano, dinasalan na niya yung tubig at saka yung nailagay niyang bato. Humihingi pa rin siya ng galing sa Panginoon na makatulong yung kanyang ginagawa para sa may sakit. So ayan nga, magsisimula na si Lolo. Patuloy niya pa rin tinitingnan yung tubig kung malinis at iyan, kinuha na niya yung bato na itim at saka yung puting bato. Ayan, wala nang laman yung bowl na yon, yung bowl, wala nang laman, yung mangkok. And iyan, isisimula na niyang ayusin or sisimula na niyang titingnan yung ididikit yung bato sa tagiliran ng ulo ng aking kapatid. Ayan. Nagpe-pray pa rin siya habang ginagawa niya yan. So, kailangan pa rin natin ang tulong ng Panginoon sa lahat ng ating mga ginagawa. Dahil lahat ng ating mga kaalaman ay nanggaling sa Panginoon. Ang Panginoon ay bawat isa sa atin ay binigyan niya tayo ng mga kaalaman. Na yung mga kaalaman na yun ay pwede natin gamitin yun sa tama. Talagang susuportahan tayo ng Panginoon kapag may ibinigay siyang talent sa atin, susuportahan niya tayo kapag ito ay ating gagamitin sa mabuti. At ayan na nga, tiningnan niya, sinimula na niyang i-check yung mga kamay, batok, ulo ng aking kapatid. Dahil tingnan, kung makikita nyo, ang kapatid ko ay sobrang payat na siya at namumutla. Ayan. Ayan yung kanyang ginagawa sa mga bato na yan. Ayan. Kaya sa mga naniniwala sa mga ganito, kailangan din natin silang suportahan. Gawin din natin yung best natin para sa kanila, para matulungan pa rin natin sila. Mabigyan natin sila ng mga kanilang pangangailangan sa pamamagitan ng ating mga donation. Ayun yung makakatulong sa kanilang mga pangangailangan, lalo na sa kanila, silang dalawang matanda nakatira sa bahay na yan. So, kailangan din nila ng suporta yung mga pangangailangan nila para patuloy pa rin silang lumakas. Kaya hiling ko sa Panginoon na ang mga matandang ito or ang matandang ito si Lolo ay lalo pa siyang lumakas para marami pa siyang matulungang iba na nangangailangan ng tulong, na tulong niya na napapagaling niya. Dahil kwento nga nila sa akin, minsan ay mayroon ng ibang hihimatay na sa harapan pa lang ng kanilang bahay dahil sa sobrang nahihirapan na hindi naman yung mga pumupunta dyan ay hindi pa sila nanggaling sa doktor. Nanggaling na po sila sa doktor, pero patuloy pa rin yung may mga masasakit pa rin sila sa katawan. Meron pa rin yung sakit na hindi nawawala, kaya dinadala nila dyan. So ayan, habang ginagawa niya yan ay nagpe-pray pa rin siya, humihingi pa rin ng kalakasan or tulong na galing sa Panginoon na mapagaling yung may sakit na yan. So ayan yung kanyang ginagawa sa dalawang bato na yan. At ayan, hinahagod niya lang simula taas pababa. Ayan. Parang kung mapapansin niyo dyan, itinigil niya muna one time sa dibdib ng kapatid ko yung malapad na bato at sinabi niya, doon niya nalaman na yung kapatid ko ay may ubo. Oh, parang may stethoscope pa rin siyang ginamit na malalaman niya na may ubo yung kapatid ko. Kaya sabi ng kapatid ko, opo, may ubo na po ako at hindi nawawala. Dahil yung kapatid ko ay gumagamit pa rin kami ng nebulizer sa loob ng bahay. Gumagamit po kami para sa ubo niya.
So, ayan, may nararamdaman siya sa mga oras na yan. Ayan. Ayan, hinihila na niyang pababa na nakadikit yung bato. Nakadikit, ayan, pinababa na niya dyan sa may daliri ng kapatid ko. Ayan, may nararamdaman siyang magaspang na dumikit sa bato. Ayan. Ayan, may bababa. Ayan, ibababa niya. Meron siyang kinukuha dyan. Ayan. Ayan. May nakukuha siya dyan. Mayroon. At magaspang na yung kanyang batong ginagamit sa oras na yan. Dahil tinitingnan ko, ayan oh, may nakuha siya. May nakuha siya. Ayan, titingnan natin. Ayan, tingnan natin yung laman ng puting mangkok na yan. Ayan. Ayan, may tinatanggal siyang dumikit doon sa mga bato niyang hawak. Ayan. Ayan. Oh, ayun yung nakita niya, may isang bato yan, maliit na bato na yan. At saka yan, parang isa na, ayan, oh, pinaghiwalay niya, napaghiwalay yung dalawang maliit na yan. Ayan, oh, napaghiwalay na yan, na para siyang uod. Yan yung sinasabi niya, yan yung nangangati. Kapag minsan nananahimik ka, di ba, pag inuubo ka, nananahimik ka pero parang may nangangati. Ayan daw yung nanggaling sa ubo niya. Yung dalawa na yan na pwedeng napaghiwalay, ayun, oh, magdidikita na naman yung dalawa na yan. Maya-maya pa ay magdidikita na yan silang dalawa. Ayan. Ayan. Ayan naman ang bato na yan. Ayan, nagdikit na yung dalawa. Yung bato na yan, yan yung sumasakit na minsan sa batok, minsan sa tagiliran ng ulo, at minsan ay sumasakit yung pagitan ng kilay. Yan yung sumasakit yung bato na yan. And then yan yung din yung dahilan na kapag sumakit na dumating yung sakit na napunta sa may pagitan ng kilay. Ayan o, ayaw maghiwalay na naman yung dalawa. Ayan. Ayan yung sumasakit. Yan yung dahilan na minsan napunta sa itaas ng mata na parang nahihilo ka at nandidilim yung paningin. Yan yung paliwanag ni Lolo. So ayan, yan yung kanyang mga nakuha. At kung napapansin, mayroon pang ibang maliliit na itim. Yan yung kasama din ng bato na yan na nakuha nila, na nakuha ni Lolo. Ayan. So ayaw maghiwalay yung dalawa, yung maliit na parang uod siya. Ayaw nilang maghiwalay. Kahit napaghiwalay na ay naglalapitan pa rin silang dalawa. Ayan. So ayan yung itim na yun na bato, yung maliit na yan, yan yung dahilan ng sakit ng ulo. Anyan, may isa pa siyang maliit sa gilid. Ayan. Kasama din yan ng bato na yan. So ayan yung natanggal, yan yung nakuha sa galing sa ulo at dibdib ng kapatid ko na nailabas na sa dulo ng daliri. Ito ay depende lang naman sa mga taong naniniwala. Dahil kung naniniwala tayo ay nangyayari at nagaganap yun. At kung naniniwala tayo na papagaling tayo ng mga ganito ay talagang mangyayaring gagaling nga tayo. At yan naman ay hindi hinihingian ni Lolo yung mga nagpupunta sa kanya. Maniwala kayo sa hindi. Once na pumunta kayo sa mga ganitong manggagamot, paniwalaan nyo na kapag hindi nanghihingi yung tao, yan ay ginamit niya sa tama yung talentong ibinigay ng Panginoon sa kanya. So ayan, so sinisigurado ni tatay na wala nang natitira. Kaya ayan, kumbaga pina-finalize niya, chinecheck niya ulit. Ayan yung kanyang mga pamamaraan paano siya manggagamot.
So talagang kami ay naniniwala at nananampalataya sa Panginoon na sa pamamagitan ng pangalan ng Panginoon na kanyang ginagamit sa panggagamot ay gagaling yung kapatid ko. Kaya ayan nga, talagang si Lolo ay lahat ng tao maganda ang pag-i-entertain niya. Lahat ini-entertain niya ng mabuti. Kahit hindi niya kilala yung mga taong pumupunta sa bahay niya, yan talagang inaasikaso niya na parang mga apo niya rin. Maganda yung entertain niya, hindi siya nag-aalinlangan na tulungan ka or gamutin ka kapag pumunta ka sa bahay ni Lolo. So napaka-blessed ng mga taong lumalapit sa kanya at napaka-blessed natin dahil may mga ganitong taong napakabuti na ginagamit nila sa tama yung mga talentong ibinigay sa kanila ng Panginoon. Kaya sobrang thank you. Kaya dalangin ko sa Panginoon na lalo pa silang lumakas, bigyan pa sila ng mahabang buhay para marami pa silang matutulungan ng mga taong nangangailangan ng kanyang tulong na pinahintulot ng Panginoon. Dahil ang Panginoon ay marami siyang pinahintulutan ng mga tao para sila ay makapagpagaling ng mga may sakit. So ayan, pinakita ni Lolo. At yan ay siya lang din ang magtatapon yan. Ayan oh. Ayaw talagang maghiwalay ang dalawa na yan, yung parang uod na yun. Ayaw humiwalay ang dalawa. Kahit pinaghiwalay na namin nung umpisa, ayaw silang maghiwalay. So ayan, yan ay itatapon ni Lolo. Yan, so, ayan oh. Tinuturo niya pa rin sa akin. Lagi niyang pinaulit-ulit sa akin sinabi na yan yung dahilan na sumakit yung ulo ng kapatid ko. So ayan, itatapon na yan ni Lolo ngayon kasi wala na, tapos na yan. Kailangan na niyang itapon. So ayan, thank you Lolo. God bless to you. And sana marami ka pang matulungan and bigyan ka pa ni Lord ng mahabang buhay para marami ka pang matulungan. So ayan nga, bumili ako ng mineral water kasi sabi niya, may lagayan ba kayo ng tubig?
Merayu so ndak nak kayak beranak.
Sabi ko wala. So ayan, may binili akong bottled water. Ayan oh, nagpe-pray na siya dyan sa tubig. Pinag-pray niya, dinasalan niya yung tubig.
Jangan di
Ayan, nagdadasal na siya. Siyempre, galing sa Panginoon lagi yung hinihiling niya na makapagpagaling sa mga may sakit yung kanyang mga ginagawa. So ayan na yung tubig. Tapos na niyang dinasalan at ipapaliwanag niya rin kung paano gamitin ang tubig na yan. So ayan, nagpe-pray si Lolo. Naniniwala kami dahil ang lahat ay nanggaling sa Panginoon yung kanyang mga ginagawa. At ipinagkaloob sa kanya ng Diyos na makapagpagaling siya ng mga may sakit. Ayan nga, binigay na niya, ibibigay na niya yung tubig. Ipinaliwanag niya na yung tubig, kapag masakit yung ulo, lagyan niya yung mga ulo niya kung saan yung masakit. Ayan, ipinapaliwanag niya sa kapatid ko na ganyan. Tapos yung mga dibdib niya, lagyan niya rin ng tubig, haplasan niya ng tubig na yan. And then, pwede din siyang uminom ng tubig na yan. At pagkatapos kapag konti na lang yung natitira, ay pwedeng dagdagan ang tubig na yan, dagdagan niya. So ayan, inabot na nga niya sa kapatid niya.
So thank you, thank you so much, Lolo, sa kabaitan mo. Thank you sa pag-entertain sa amin kahit ngayon lang din ako nakapunta dahil yung kapatid namin at tatay namin ay lagi namin dinadala. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Thank you for watching.